Magandang araw mga kapatid. Ang panalangin natin ngayon ay iniaalay para sa lahat ng ating mga kapatid, kaibigan, at mahal sa buhay na haharap sa isa sa pinakamalalaking pagsubok ng kanilang propesyon. Ang bar exam ito ay hindi lamang pagsusulit ng kaalaman, kundi pagsubok din ng lakas ng loob, tiwala sa sarili, at higit sa lahat, pananampalataya sa Diyos. Sa panalangin na ito, sama-sama nating ilalapit sa Panginoon ang kanilang mga pangarap, paghihirap, at sakripisyo. Naway maging daluyan ito ng pag-asa, kapayapaan, at lakas para sa bawat isa. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay lumalapit sa iyo ngayon na may pusong mapagpakumbaba at umaasa ng iyong walang hanggang gabay. Dinadalangin namin ang lahat ng mag-aaral ng batas na ngayon ay haharap sa bar exam, naway ipagkaloob mo sa kanila ang kaliwanagan ng isip at kapayapaan ng puso. Panginoon, Ikaw ang bukal ng lahat ng karunungan. Sa bawat pahina ng kanilang inaral, sa bawat gabing sila ay nagpuyat, Ikaw ang kanilang naging kasama. Ngayon, sa oras na sila ay susubukin, patnubayan mo sila at bigyan ng malinaw na pag-isip. Alam naming hindi madali ang kanilang pinagdadaanan. May kaba, may takot, at may pagdududa. Ngunit Panginoon, sa iyong mga kamay, lahat ng ito ay nagiging maliit. Ang iyong presensya ang magbibigay lakas at katiyakan na sila ay hindi nag-iisa. Naway alisin mo ang lahat ng bigat sa kanilang mga dibdib. Palitan mo ito ng tapang at tiwala na galing lamang sa iyo. Sapagkat alam namin, Panginoon, na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa resulta ng pagsusulit, kundi sa pananampalatayang pinatatag ng mga hamon. Panginoon, basbasan mo rin ang kanilang pamilya na patuloy na nagdarasal at sumusuporta. Naway maramdaman nila ang iyong yakap ng pagmamahal at katiyakan na ang lahat ng kanilang sakripisyo ay may katuparan. Itinataas namin sa iyo ang bawat pangalan ng mga kukuha ng bar exam, kayo ang nakakakilala sa kanila, Panginoon. Alam mo ang kanilang mga pangarap, ang kanilang paghihirap, at ang kanilang puso. Huwag mong hayaang mawalan sila ng pag-asa, bagkus ay bigyan mo sila ng lakas na magpatuloy. Sa bawat tanong na kanilang haharapin, naway gumabay ang iyong Espiritu Santo upang maalaala nila ang tama at wastong sagot. Huwag mo ring hayaang sila ay lamunin ng kaba. Palitan mo ito ng kapayapaan na mula sa iyo.
At Panginoon, kung may mga pagkakataon na sila ay madapa o magkulang, tulungan mo silang bumangon at muling magtiwala sa iyong plano. Sapagkat higit sa lahat, alam naming ang iyong kalooban ang laging masusunod at iyon ay laging para sa ikabubuti ng iyong mga anak. Kami po ay buong pusong nagtitiwala sa iyo, O Diyos. Sa iyo namin iniaalay ang lahat ng ito, sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon at Tagapagligtas. Panginoon, sa mga oras ng kanilang pagsusulit, naway maramdaman nila ang iyong presensya. Ikaw ang maging katahimikan sa gitna ng kaba, at liwanag sa gitna ng kanilang takot. Tulungan mo silang maalala ang bawat aral at gabay na kanilang natutunan. O Diyos, Ikaw ang kanilang lakas at tanggulan. Huwag mong hayaan na sila ay matabunan ng panghihina ng loob. Sa bawat sagot na kanilang isusulat, Ikaw ang magbigay ng karunungan at wastong direksyon. Marami sa kanila ang nag-alay ng mga gabi ng pagpupuyat, sakripisyo, at oras na malayo sa pamilya. Huwag mo pong hayaang masayang ang kanilang mga pinaghirapan. Naway ito ay maging bunga ng tagumpay na kanilang minimithi. Panginoon, palitan mo ang bawat luha ng pag-asa, at bawat pagod ng lakas na galing lamang sa iyo. Sa bawat paghinga nila, ipaalala mo na sila ay iyong mahal at hindi mo sila kailanman pababayaan. Turuan mo silang magtiwala hindi lamang sa kanilang sarili, kundi higit sa lahat, sa iyo. Sapagkat alam namin na anumang resulta ng bar exam ay bahagi ng mas dakila mong plano sa kanilang buhay. Panginoon, maging tanglaw ka sa kanilang landas. Sa bawat oras na madilim at mahirap, Ikaw ang magbigay liwanag. Sa bawat pagsubok, Ikaw ang magbigay ng tapang. Ama, binibigyan mo kami ng pagkakataon na masaksihan ang katapatan mo. Ang kanilang laban ay hindi lamang laban nila, kundi laban na kasama ka. At kung kasama ka, walang imposible. Alam namin, Panginoon, na may mga sandaling sila ay makakaramdam ng pagod at pagdududa. Ngunit tulungan mo silang kumapit sa iyong mga pangako. Sapagkat sinabi mo na hindi mo iiwan ni pababayaan ang iyong mga anak. Panginoon, yakapin mo sila ng iyong kapayapaan. Huwag mong hayaang guluhin sila ng takot, kundi punuin mo sila ng lakas ng loob at pag-asa. Sa huli, O Diyos, ang lahat ng ito ay iniaalay namin sa iyo. Ang bawat pangarap, bawat sagot, bawat paghihirap, lahat ay handog namin bilang sakripisyo ng pagtitiwala sa iyong dakilang plano.
Panginoon, sa katahimikan ng aming puso, itinataas namin ang lahat ng nag-aaral para sa bar exam. Hinihiling namin na ang bawat araw na ginugol nila sa pagbabasa at pagsusulat ay maging puhunan ng tagumpay na kanilang minimithi. Gabayan mo ang kanilang isipan, O Diyos, upang manatiling malinaw at matatag. Huwag mong hayaang malito sila o mawala ng pokus sa oras ng kanilang pagsusulit. Bigyan mo sila ng disiplina upang maisulat ng tama at maayos ang bawat sagot. Sa bawat oras ng kaba, Panginoon, Ikaw ang kanilang kapayapaan. Sa bawat sandali ng panghihina, Ikaw ang kanilang lakas. Sa bawat takot na sumisingit sa kanilang puso, Ikaw ang magpuno ng katiyakan na sila ay nasa ilalim ng iyong mga kamay. Panginoon, maraming pamilya ang nananalangin din para sa kanila. Huwag mong hayaang mabigo ang kanilang mga ina, ama, at mahal sa buhay na patuloy na sumusuporta. Gawin mong inspirasyon ang kanilang pagmamahal upang magpatuloy at magtagumpay. Ama, binabalikan namin ang iyong mga pangako. Sinabi mo na ang lahat ng humihingi ay tatanggap, ang lahat ng naghahanap ay makakatagpo, at ang kumakatok ay pagbubuksan. Kaya't kami ay humihingi ng talino, naghahanap ng tamang direksyon, at kumakatok sa pintuan ng iyong biyaya. Turuan mo silang huwag matakot magkamali, kundi matutong bumangon at magpatuloy. Sapagkat ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa resulta, kundi sa tapang na ipagpatuloy ang laban sa kabila ng lahat. Panginoon, Ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng karunungan. Ipaalala mo sa kanila na ang bawat kaalamang kanilang natutunan ay biyayang nagmumula sa iyo. Naway gamitin nila ito ng may kababaang loob at malasakit sa kanilang kapwa. Panginoon, bigyan mo rin sila ng kalusugan sa kanilang katawan. Ilayo mo sila sa anumang sakit o karamdaman na maaaring makaapekto sa kanilang pagsusulit. Palakasin mo ang kanilang pangangatawan upang hindi sila manghina. O Diyos, sa bawat pahina ng kanilang binabasa, maging tanglaw ka ng kanilang pag-isip. Sa bawat pagsusulat ng sagot, maging gabay ka ng kanilang panulat. At sa bawat hininga, maging inspirasyon ka ng kanilang pag-asa. Panginoon, salamat dahil sa iyo, hindi sila kailanman nag-iisa. Sa laban na ito, hawak mo ang kanilang kamay. Sa iyo lamang ang kapurihan at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Amang mapagmahal, sa oras na ito, muli naming itinataas ang lahat ng mga kukuha ng bar exam, naway yakapin mo sila ng iyong walang hanggang pagmamahal, at iparamdam mo sa kanila na sila ay ligtas sa iyong piling. Panginoon, sa gitna ng takot at kaba, Ikaw ang maging kanilang sandigan.
Huwag mo pong hayaan na malunod sila sa pangamba. Sa halip, palitan mo ito ng tiwala at pananalig sa iyong kapangyarihan. O Diyos, maraming taon ang kanilang ginugol sa pag-aaral. Maraming sakripisyo ang kanilang tiniis. Sa oras na ito, naway makita nila ang katuparan ng kanilang mga pangarap. Panginoon, palakasin mo ang kanilang loob sa tuwing sila ay natatakot. Bigyan mo sila ng kalmadong puso sa oras ng pagsusulit. Huwag silang mangamba sapagkat ikaw ang kanilang kasama. Ipinagpapasalamat namin, O Diyos, ang mga guro, kaibigan, at pamilya na sumuporta sa kanila. Naway maging katuwang din sila sa pagbibigay ng inspirasyon at lakas sa oras ng pangangailangan. Panginoon, Ikaw ang dakilang hukom na nagbibigay ng katarungan. Sa mga kukuha ng bar exam, turuan mo silang maging mga abogado na may malasakit, may integridad, at may puso para sa bayan at kapwa. O Diyos, bigyan mo sila ng malinaw na pag-isip. Sa oras na bumukas ang pagsusulit, tulungan mo silang maalala ang lahat ng kanilang pinag-aralan. Ilayo mo sila sa kalituhan at alalahanin mo silang lagi ng karunungan. Ama, huwag mo pong hayaan na sila ay panghinaan ng loob. Tulungan mo silang magpatuloy kahit mahirap. Turuan mo silang kumapit sa iyong mga pangako at huwag mawala ng pag-asa. Panginoon, bigyan mo sila ng kapayapaan ng isip. Sa bawat tanong na kanilang masasagutan, iparamdam mo na ikaw ang kasama nila. Sa bawat sulat ng kanilang panulat, ikaw ang nagbibigay ng karunungan. Salamat, O Diyos, dahil alam naming sa iyo ang lahat ng kapangyarihan. Ang bawat resulta ng kanilang bar exam ay hawak mo. At sa iyo namin ipinagkakatiwala ang kanilang tagumpay, sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng gabing ito, muli naming inilalapit sa iyo ang mga anak mong magtataya ng kanilang kaalaman sa bar exam. Ikaw ang tanging pag-asa, ikaw ang lakas, at ikaw ang gabay sa lahat ng oras. Ama, sa bawat oras na sila ay mapapagod, palitan mo ng panibagong lakas. Sa bawat sandali na sila ay manghihina, ipaalala mo na hindi sila nag-iisa, sapagkat ikaw ay laging nariyan upang umalalay. O Diyos, sa kanilang mga puso ay mayroong kaba, takot, at pangamba. Pawiin mo ang lahat ng iyon at punuin ng kapanatagan at tiwala. Bigyan mo sila ng tapang upang harapin ang bawat tanong na ihaharap sa kanila.
Huwag mong hayaang sila ay mangamba, Panginoon, kundi tulungan mo silang maunawaan na Ikaw ang may hawak ng kanilang kapalaran. Ang kanilang pagsisikap ay hindi magiging walang kabuluhan dahil Ikaw ay tapat sa iyong mga pangako. Panginoon, alalahanin mo ang bawat sakripisyo nila, ang mahabang oras ng pagbabasa, ang mga gabing halos hindi na natutulog, at ang mga araw ng pagtitiis na malayo sa kasiyahan at pahinga. Gantimpalaan mo ang kanilang tiyaga at pagsusumikap. O Diyos, ilapit mo rin sa kanila ang tamang alaala sa oras ng pagsusulit. Naway maging malinaw sa kanilang isip ang lahat ng konsepto, prinsipyo, at aral na kanilang pinag-aralan. Huwag mo silang hayaang malito o mawalan ng pokus. Ama, itinataas din namin sa iyo ang kanilang mga pamilya. Naway maging lakas ang kanilang suporta at panalangin para sa mga nag-exam. Bigyan mo rin sila ng kapayapaan habang naghihintay sa resulta ng kanilang mahal sa buhay. Panginoon, naway maging inspirasyon ang kanilang pangarap na maglingkod sa bayan bilang mga abogado. Huwag mong hayaang mawasak ang kanilang adhikain, bagkus, patatagin mo pa ito at gawin nilang handog sa iyo. Sa bawat takot na sumisilip sa kanilang puso, palitan mo ng pag-asa. Sa bawat duda na lumalapit sa kanilang isipan, palitan mo ng tiwala. At sa bawat pangamba na dumarating, palitan mo ng katiyakan na ikaw ang kasama nila. O Diyos, alam namin na sa iyo nagmumula ang tunay na karunungan at tagumpay. Kaya't buong puso naming iniaalay sa iyo ang lahat ng magtataya sa bar exam, ikaw nawa ang maitaas sa kanilang tagumpay at sa kanilang buong buhay. Amang Banal, muli naming inilalapit sa iyo ang lahat ng kukuha ng bar exam, alam mo ang bigat ng kanilang pinapasan at ang laki ng kanilang pangarap. Naway iparamdam mo sa kanila na sa kabila ng kanilang mga takot, ikaw ay laging kasama. Panginoon, sa tuwing sila ay nakakaranas ng kaba bago sumagot, maging lakas mo ang kanilang sandigan. Tulungan mo silang manatiling kalmado at buo ang tiwala sa iyong patnubay. Ama, binigyan mo sila ng pagkakataong marating ang puntong ito. Hindi biro ang kanilang pinagdaanan, at alam naming hindi mo sila hahayaang mag-isa sa oras ng pagsusulit. Panginoon, turuan mo silang magtiwala hindi lamang sa kanilang sariling kakayahan, kundi higit sa lahat, sa iyong kapangyarihan. Ipahayag mo sa kanilang puso na sapat ang kanilang ginawa at sapat ang iyong grasya para sila ay magtagumpay. O Diyos, sa bawat tanong na kanilang haharapin, Ikaw ang magbigay linaw.
Sa bawat sagot na kanilang isusulat, Ikaw ang magturo ng tama. Sa bawat oras na sila ay manghihina, Ikaw ang magpuno ng lakas. Panginoon, itinataas din namin ang kanilang mga guro at mentor na nagturo at gumabay sa kanila. Naway maging bunga ng kanilang pagtuturo ang tagumpay ng mga mag-aaral na kanilang minahal at sinuportahan. Ama, huwag mo pong hayaang maghari ang takot at pagdududa. Palitan mo ang mga ito ng tapang at pananampalataya. Tulungan mo silang maunawaan na anuman ang resulta, may mas malaking plano ka para sa kanila. O Diyos, alalahanin mo ang kanilang mga pamilya na patuloy na nagdarasal at naghihintay. Palakasin mo ang kanilang loob at bigyan ng kapanatagan ang kanilang mga puso. Naway maramdaman din nila ang iyong presensya sa mga oras ng paghihintay. Panginoon, gawing inspirasyon ng bawat mag-exam ang kanilang hangaring makatulong sa kapwa at sa bayan. Huwag hayaang ang kanilang pangarap ay maging para lamang sa sarili, kundi maging daan upang maging instrumento ng katarungan at kabutihan. Salamat, Panginoon, dahil alam naming hindi mawawala ang kanilang pagsisikap. Ang lahat ng luha, pagod, at oras na inalay nila ay iyong nakikita, at sa tamang panahon ay iyong gagantimpalaan ng tagumpay. Panginoon naming mapagmahal, muli naming idinudulog sa iyo ang lahat ng anak mong nagsusumikap sa bar exam. Ikaw ang kanilang sandigan, ikaw ang kanilang lakas, at ikaw ang kanilang patnubay sa lahat ng oras. Ama, sa bawat oras ng kanilang pag-aaral, ikaw ang kanilang inspirasyon. Sa bawat pahinang kanilang binabalikan, ikaw ang kanilang guro. Sa bawat pangungusap na kanilang inuulit, ikaw ang nagbibigay ng kaalaman. Panginoon, turuan mo silang huwag mawalan ng tiwala sa sarili. Bigyan mo sila ng tapang na magpatuloy kahit napakahirap ng kanilang laban. Naway maalala nila na ang lahat ng kanilang pinaghirapan ay may saysay sa iyong mga mata. O Diyos, sa tuwing sila ay manghihina, palakasin mo ang kanilang katawan. Sa oras ng pagod, bigyan mo sila ng panibagong lakas. Sa oras ng kalungkutan, punuin mo ang kanilang puso ng ligaya at pag-asa. Panginoon, maraming pamilya ang nagdarasal para sa kanila. Ipagkaloob mo nawa ang kapayapaan at tiwala sa puso ng bawat isa habang hinihintay nila ang tagumpay ng kanilang mahal sa buhay. Ama, sa mga sandaling sila ay haharap na sa kanilang pagsusulit, balutin mo sila ng kapayapaan.
Alisin mo ang anumang pangamba at ipaalala mo na ang kanilang laban ay hindi lamang para sa kanila kundi para rin sa kanilang pamilya at bayan. Panginoon, yakapin mo sila ng iyong grasya. Naway maging malinaw ang kanilang isip at matatag ang kanilang damdamin sa oras ng pagsusulit. Huwag mo silang hayaang malito, kundi bigyan mo ng kaliwanagan sa bawat tanong. O Diyos, maging gabay ka sa kanilang panulat at pag-isip. Naway bawat sagot na kanilang ilalagay ay bunga ng talino at gabay na mula sa iyo. Gawin mo silang matatag at kalmado hanggang sa huling oras ng pagsusulit. Ama, ipakita mo sa kanila ang halaga ng pananampalataya. Turuan mo silang kumapit sa iyong pangako na hindi mo iiwan ni pababayaan ang iyong mga anak. Sa iyong mga kamay, ang kanilang pangarap ay may katiyakan. Panginoon, salamat sapagkat alam naming ang bawat mag-exam ay nasa ilalim ng iyong basbas. Sa iyo namin iniaalay ang kanilang tagumpay, at sa iyo lamang namin ibinabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat. Ama naming nasa langit, Ikaw ang aming takbuhan at kanlungan. Ngayon po ay itinataas namin sa iyo ang lahat ng mag-aaral na sasabak sa bar exam. Alam namin, Panginoon, na hindi madali ang kanilang pinagdadaanan, kaya't kami taimtim na dumudulog sa iyo. Panginoon, Ikaw ang bukal ng lahat ng karunungan. Ibinabalik namin sa iyo ang lahat ng kaalaman na kanilang pinag-aralan. Naway manatili sa kanilang puso at isipan ang mga mahahalagang aral na kanilang pinaghirapan sa loob ng maraming taon. O Diyos, tanggalin mo ang kanilang kaba at takot. Palitan mo ito ng tiwala, lakas ng loob at tapang na magpapatuloy. Huwag silang panghinaan ng loob sa harap ng mga mahihirap na katanungan, bagkus bigyan mo sila ng karunungan upang masagot ito ng maayos. Ama, Ikaw ang kanilang inspirasyon. Sa oras ng pagsusulit, ipaalala mo sa kanila na hindi sila nag-iisa. Kasama ka nila sa bawat letra, sa bawat salita, at sa bawat sagot na kanilang isusulat. Panginoon, sa gitna ng kanilang kaba, ipadama mo ang iyong presensya. Bigyan mo sila ng kapayapaan ng isip at puso. Huwag silang mangamba sapagkat alam naming Ikaw ang kanilang sandigan. O Diyos, maging maliwanag nawa ang kanilang isipan. Ilayo mo sila sa pagkalito at pagkabalisa. Ibigay mo sa kanila ang kaliwanagan na magmumula lamang sa iyo. Ama, patuloy naming dinadalangin ang kanilang kalusugan. Naway manatili silang malakas at malusog sa panahon ng paghahanda at pagsusulit.
Alisin mo ang anumang sakit o panghihina na maaaring makaapekto sa kanila. Panginoon, salamat sa kanilang determinasyon. Salamat sa kanilang sakripisyo at pagtitiyaga. Naway ang lahat ng kanilang pagsisikap ay magbunga ng tagumpay na magbibigay ng karangalan sa kanilang pamilya at sa iyo. O Diyos, kung darating ang mga sandali ng pagdududa, yakapin mo sila ng iyong pagmamahal. Paalalahanan mo sila na ikaw ang tunay na nagbibigay ng tagumpay at biyaya. Panginoon, itinataas namin ang lahat ng bar examinees sa iyo. Naway sa oras ng resulta, sila ay maging saksi ng iyong kabutihan at kapangyarihan. Lahat ng papuri at pasasalamat ay sa iyo lamang. Ama naming mapagmahal, muli po kaming lumalapit sa iyo ngayong oras upang ipagkatiwala ang lahat ng mag-aaral na nakatakdang kumuha ng bar exam. Sa kanilang mga puso ay may kaba, ngunit sa iyo lamang namin ibinibigay ang lahat ng pag-asa at tiwala. Panginoon, Ikaw ang pinagmumulan ng karunungan at kalakasan. Sa bawat pahina ng kanilang pinag-aralan, naway manatili sa kanilang alaala ang mahahalagang kaalaman na kanilang pinaghirapan. Huwag mo pong hayaan na mawala sa kanilang isipan ang mga aral na pinaghandaan nila ng mahabang panahon. O Diyos, bigyan mo sila ng malinaw na pag-isip habang sila ay nasa gitna ng pagsusulit. Palayain mo sila sa anumang pagkabalisa at pangamba. Hayaan mo silang makasagot ng may kapanatagan at kumpiyansa, sapagkat alam naming ikaw ang gumagabay sa kanila. Ama, sa mga oras ng kanilang pagdududa, ipaalala mo na hindi sila nag-iisa. Ikaw ay nasa tabi nila, nagbibigay ng lakas at tapang upang harapin ang anumang katanungan na darating sa kanilang pagsusulit. Panginoon, patatagin mo rin ang kanilang puso. Ilayo mo sila sa tukso ng panghihina o pangungulila. Bagkus, punuin mo sila ng kasiglahan at pananampalataya na sa iyo walang imposible. Ama naming mapagkalinga, salamat sa mga taon ng kanilang pagsisikap. Salamat sa kanilang mga guro, pamilya, at kaibigan na nagsilbing inspirasyon at katuwang sa kanilang paglalakbay. Naway makita nila ang bunga ng lahat ng kanilang paghihirap sa tagumpay ng pagsusulit na ito. Panginoon, naway maging daan ang kanilang tagumpay upang makatulong sila sa kapwa at maging ilaw ng katarungan sa lipunan. Bigyan mo sila ng pusong mapagpakumbaba upang sa kanilang pag-abot ng pangarap, ikaw pa rin ang laging maitaas at maparangalan.
O Diyos, naway sa pagtatapos ng kanilang pagsusulit, maramdaman nila ang kapayapaan na nagmumula sa iyo. Kapayapaang nagbibigay katiyakan na hindi masasayang ang lahat ng kanilang pagsusumikap. Ama, itinataas namin sa iyo ang lahat ng bar examinees. Ang kanilang mga pangarap ay inyong kaloob, at naniniwala kami na ikaw din ang magbibigay katuparan nito. Naway maging instrumento sila ng hustisya, kabutihan, at pagmamahal sa kapwa. Sa iyong mga kamay namin isinusuko ang lahat. Ang tagumpay nila ay tagumpay na mula sa iyo. Sa ngalan ng aming Panginoong Hesus, kami ay nananalangin. Sa pagtatapos ng ating taimtim na panalangin, naway naramdaman niyo ang kapayapaan na nagmumula sa Diyos. Ang ating Ama ay hindi kailanman nagkukulang sa mga humihingi ng kanyang tulong, at siya ang patuloy na nagbibigay ng lakas at kaalaman sa lahat ng sumusubok at nagsusumikap. Sa bawat salitang ating binigkas, naway tumimo sa puso ninyo ang katiyakang hindi kayo nag-iisa sa laban ng buhay, lalo na sa napakahalagang pagsusulit na ito. Kung kayo ay nag-aaral at naghahanda, naway ang panalangin na ito ay magsilbing gabay at paalala na sa bawat paghihirap ay may kasamang gantimpala. Sa bawat pagod na inyong dinaranas, naroon ang Diyos na nagbibigay ng bagong sigla upang magpatuloy. Huwag ninyong kalilimutan na higit sa inyong talino at sipag, ang grasya ng Panginoon ang magbibigay sa inyo ng tunay na tagumpay. Ang mga magulang, kapatid, at mga mahal sa buhay na nananalangin din para sa inyo ay kasama natin sa laban na ito. Ang kanilang pagmamahal at suporta ay biyaya mula sa Diyos, at sa bawat dasal nila, nadaragdagan ang inyong tapang at lakas ng loob. Kaya't sa tuwing kayo'y manghihina, isipin niyo na may mga taong nananalig na kaya niyo, at higit sa lahat, may Diyos na laging nasa tabi niyo. Huwag ninyong hayaang ang kaba o pangamba ay mangibabaw. Ang mga ito ay normal na bahagi ng paglalakbay, ngunit ang pananampalataya ay dapat na mas malakas. Kapag naramdaman niyo ang bigat ng sitwasyon, isara ninyo ang inyong mga mata at alalahanin ang panalangin natin ngayong gabi. Ang bawat salita ay magiging sandata upang maibsan ang inyong takot. Naway sa araw ng pagsusulit ay lumakad kayo ng may kapayapaan at kumpiyansa. Sa bawat paghawak ninyo ng panulat, sa bawat pagbabasa ng tanong, at sa bawat pagsulat ng sagot, maramdaman niyo ang patnubay ng Diyos. Huwag ninyong isipin na kayo lamang ang lumalaban, sapagkat ang Diyos ang kasama ninyo, at Siya ang nagbibigay ng karunungan na higit pa sa anumang natutunan. Sa pagtatapos ng seryeng ito ng panalangin, itinatagubilin namin sa inyo na patuloy ninyong dalhin ang pag-asa at pananampalataya saan man kayo magpunta.
Hindi man natin hawak ang lahat ng bagay, ngunit tiyak na hawak tayo ng Diyos. Sa Kanya, walang pagkatalo at ang lahat ay nagiging makabuluhan. Kung sa pagkakataong ito ay nakadama kayo ng kapayapaan at aliw, ibahagi ninyo ang panalangin na ito sa iba. Baka may mga taong nangangailangan din ng inspirasyon at lakas, at sa inyong pagbabahagi, maging daluyan kayo ng biyaya para sa kanila. Ang simpleng pakikinig ng panalangin ay maaaring magbigay ng pag-asa sa isang pusong naghihirap. Sa ating huling pagninilay, naway tanggapin niyo na ang lahat ng bagay ay nasa ilalim ng plano ng Diyos. Maaaring may mga hamon, maaaring may mga pagkabigo, ngunit sa huli, ang kanyang kalooban ang mananaig. At sa kanyang kalooban, ang lahat ng bagay ay para sa ating ikabubuti. Kaya't sa mga kukuha ng bar exam, manatiling matatag, manatiling tapat, at higit sa lahat, manatiling may pananampalataya. Ang inyong pagsusumikap ay hindi masasayang, at sa tulong ng Diyos, ang tagumpay ay abot kamay na. Sa pagtatapos ng panalangin na ito, itinataas natin ang lahat ng papuri at pasasalamat sa ating Ama sa Langit. Sa Kanya nagmumula ang lahat ng talino, lahat ng lakas, at lahat ng tagumpay. Sa Kanya rin natin ibinabalik ang karangalan sa oras na tayo ay magtagumpay. Naway biyayaan kayo ng kapayapaan, pag-asa, at panibagong tapang habang tinatahak niyo ang mahalagang pagsusulit na ito. Amen.